Hinay-hinay lang.
Ka-Ilocano, ngayon pupunta tayo kay Ka-Ilocano Papot. Teka lang guys. May bago na naman tayong matututunan ngayong araw. Isa yang balong. Balong malalim.
Tingnan natin kung paano buksan ni Ka-Ilocano Papot. Yan guys, binubuksan na ni Ka-Ilocano Papot. Hinay-hinay lang. Teka lang guys, tutulungan ko lang si Ka-Ilocano.
Ito naman ang balong. Balong malalim. Sa Ilocano, bito or bubon.
Dito kumukuha ng tubig, panligo, panghugas, at panglaba. Very useful ito, lalo na dito sa probinsya. Sa English, deep well. Sa Tagalog, balong malalim. Sa Ilocano, bito or bubon. Subscribe to our YouTube channel, Siak ni Ilocano.
Subscribe to our YouTube channel, Siak ni Ilocano. Bye!
Bye!